Tagal ka na kayo ko.
Hmm.
Naku, straightening lumbar.
Tas pag diniretso, kailangan ihiga mo muna siya eh.
<laughs> Cardiomegaly with left ventricular prominence pleural thickening versus minimal effusion left. Ano bang nangyari sa'yo?
Ano po eh, yung may binuhat po na ano eh. Ah, oh.
May binungot ka, Mister Sal. Season, Mister Season.
Mm. Kuya ko yung nandyan sa gate ko, yung junk shop.
Ah, hindi to. Nagbuhat ka ng mabigat.
Opo.
Ngayon, pag gumaganto ka, Cellphone mo, idol.
Opo, pagka matagal na kayo po. Tas, opo.
Masakit na. Ganito ka, tayo ka nga, idol. Ganito ka nga. Yan. Okay siya? O masakit din?
Med- medyo masakit po siya ngayon, na ano ako dyan.
Medyo masakit. Sige. Dali ah. Sige, tayo ka straight. Huwag yumuyo ko, masakit. Pag... Sige, upo ka. Kailan mo pa ba naramdaman yan, tol?
Ano na po eh. Bali mag-isang buwan na rin po.
Nag-iisang buwan na.
Oo.
Alam mo yun, yung pagpuwersa mo ng mga pagbuhat ng mga bakal, siyempre, ganun talaga eh.
O, yung maling, maling buhat.
Nasa business nila, junk shop. Paglipat mo ng ganun yan, tik! Hindi mo napansin. Ay, yun na.
Opo.
Eh, siyempre, bakalan ng ano nyo, business nyo, talagang magbubuhat at magbubuhat ka. Hindi ka naman, may kapayatan din si sir.
Yan.
Ito, damage na to.
Ang tama.
Damage na yung elbow niya. Ano nangyari dyan?
Nalaglag po sa ano.
Bata ka pa. Matigas na eh. Straight ka. Ano yun? Inuupahan nyo yun doon? Tayo.
Opo, opa ni kuya yun. Yung pwesto ko naman sa Bulacan.
Tayo. Tayo ka. Junk shop din.
Opo.
Ganito. Malaking maganda ang kita niyan. Kailangan lang talagang tutok ka.
Opo.
Ikaw, tagilid. Huwag ka lang mabibentahan ng mga nakaw, patay ka. Kailangan mahigpit eh.
Tapos nakaraan sumakit yung ganito ko.
Sumakit niyan? Tiyaya ka.
Hmm.
No, yun yung ano eh, no? Pag nabentahan ka ng nakaw, kasama ka sa barangay, ah.
Opo, yun po yun.
Nananahimik ka sa pwesto mo. <laughs> Kasama ka sa barangay. Tagilid.
Magkano, magkano lang yung kita, maano pa.
Yung halaga ng kabling ninakaw, mga nasa sandaan lang, tapos yung perwisyo, <laughs> sampung libo.
Oo.
Isa pa. Kabilang side. Pinakamahigpit sila yung sa mga ano, no? Sa mga government. Yung mga ano, kable-kable ng mga gobyerno.
Mm po. Opo, opo. Yung mga property.
Yun ang kalaban nyo eh. Hmm. Tapa ka, tol.
Wala ka pa. Saan Bulacan? Taga saan?
San Jose del Monte, sa
San Jose? Si anong kalaban mo dyan? Si Luis.
Oo. Malayo rin.
Malayo ka.
Oo. Sa may ano, malapit po kami ng ano, Adventure Resort.
Adventure sa Sapang Palay?
Opo.
Sobrang tapang ng Florida. <laughs> Talaga. Looban yun eh.
Ayun, katabi namin mismo yun.
Pwede ko palang mag-M ako dun sa loob.
Adventure. Layo ng adventure yun. Balay, okay. Massage mo si Usik. Magkano upa ni kuya mo dyan? Yaya ka.
Taas mo yung dalawang tayo. Okay. Kamay sa dibdib.
Sa dibdib mo kamay. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Hmm. Diyan ka lang muna. Baba mo yung kamay mo. Yan. Relax lang. Sakit? Okay. Sakit? Hindi naman.
Sorry.
Mm. Okay, upo ka, tol. Diyan ka lang. Ngayon candy ro. Bumili kayo candy.
Candy.
Candy raw. Tuyo na yung ano ko.
Candy dilaw.
No. <laughs> Six pack.
Ito, kaibigan. Idol, ang pinaka pinaka paghilom nito, apat na araw. Ngayon, makakaramdam ka ng ginawa na.
Hmm.
Tingnan mo. Sumuko mo. Yumuko ka ulit. Mm. Ganun ka? Mm. Check mo. Tapos, pag nagtrabaho ka na sa junk shop, pitik-pitikin mo pagising mo sa umaga, kahit tag-isang ganun lang, para hindi agad may magalaw-galaw to kasi yan, iba umiipit yan dyan, oh.
Hmm.
Kung mapapansin mo yung vertebrae natin, may mga sanga.
Opo.
Yan yung mga spinal nerve natin, umiipit yan. Kaya kailangan dumudulas na lang, ganun mo lang, squeeze mo lang. Okay, tayo ka. Mm. Mm, yuko. Mm. Okay na. Apat na araw, mas good pa lalo yan. Okay? One to two days makakaramdam tayo ng parang mild muscle pain. Meron pa konti.
Opo.
Pero habang tumatagal, three to four days pataas. Okay, wash up. Huwag ka na maliligo ngayon, ha? Ha?
Okey po, salamat.
Okay, thank you.
Sige.